Baka ako naman ay yung aking kaibigan na, oh, ayan.
Mukbang, mukbang, mukbang. Sus, Ginoo ako, toy!
Oh. <laughs> Gusto mo yan, panindigan mo. Oh. Oh.
Ayan, pauwi na po kami. Diyos ko, tingnan nyo na may mga pawis ng mga inday. Grabe. Oh, pauwi na po kami, mga kainday, mga kadudong. Ay, Diyos ko, nakakapagod. Ay! Oh, ang init, grabe.
Ano naman kami?
Tingnan nyo yung pawis ko, oh.
Oh. Sabi ko nasa Mount Faber tayo.
Ay.
Hindi kasi tinanong.
Nakikita nyo po ba yung mga motor na yan? Ayan. Kung sino man ang may-ari niyan, pakikuha na po, ha.
Hindi po sa amin yan.
Wala na kasing space dito, eh. Ayan. Hindi sa amin yan, pakikuha na. Taga LTO, tawagan ng bawat isa. Kung sino man ang may-ari ng motor na yan.
Bakit dyan lang kinukunan mo? Meron pa dun sa kabila.
Sa kabilang side, oh. Ayan, oh. Cable car. Ayan, oh. Ayan dun daw sa kabila, oh. Ayan, kalahati lang pala yon. Ayan pa, oh. Oh, di ba?
Yung sa huli, doon sa una-unahan ban.
Ayun, sa mga unahan, yung puro sasakyan. LTO, nananawagan po ako. Wala na kayong space. Pakitawagan ng bawat isa na may-ari ng motor.
Galit na, galit, galit.
Galit na si Inday. Yun lang po masasabi ko. Bye-bye.